Welcome to Antipolo. Wait lang. No entry. Boss, saan ba pasok pag magpapabless ng motor?
Doon po parking na meron dito ang blessing. Doon kukuha kayo papel.
Okay, thank you, thank you. Dito ba i-bless eh? Dito. Okay. Daming meron dito. <laughs> So, dito, meron naman pala talagang parking tsaka ano, yung designated area para sa mga motor kung i-bless, di ba?
Ang talo ang sabi ano hindi na
<laughs>
Blessing ko apar paunan ng
Yo. So, what is up, Real Bloods? For today's vlog is pupunta kami sa Antipolo para ipa-bless si Snow. So, bali ngayon lang kami nagkaroon ng chance para ipa-bless siya kasi medyo busy. Bago din, no? Baka magpapabless din yan. So, bye-bye natin tong Ortigas Extension para makarating sa Antipolo. So, sana hindi umulan, no? Wala pa kaming mga gamit eh para pang ride. Wala pang top box. Yan. Wala pang bracket. So, sa sobrang busy, hindi pa namin talaga siya masikaso. So, wala pa namang ride kaya okay lang. So, bali ngayon, papabless lang tayo. Para naman pag gumala tayo is medyo komportable tayo, ano. Importante pa rin na nakabless yung motor. So, so far so good. Sarap gamitin ng A D V one sixty. May power siya. Maganda yung power. Um, okay na yung hatak eh. May pang overtake, pang may pang ratsyada.
Siguro para mag-boost yung performance na ito is mag-upgrade talaga ng panggilid. Mas gaganda yung hatak, no? Mas aggressive kung aarangkada ka talaga pang overtake, ganyan, no? Tapos sobrang quality ng preno na ito kasi disc brake, harap likod. Sobra, sobrang quality nung preno talaga. Nung kagandahan sa kanya. So bali mamaya kita-kits tayo doon, no? We'll see kung anong pwede pang mangyari kung after natin magpa-bless is uh, magsi-short ride tayo. Pwede tayo magsumulong, di ba? Or pwede tayong dumiretso ng Marilaque, magkape, ganyan. We'll see. So kita-kits tayo doon mamaya. Lapit na tayo sa Antipolo. Ah, nga pala guys, with O B R. Kaya nakita nyo naman sixty-three. Pagka pa uphill. Welcome to Antipolo. Malaban naman. Ano, sixty-four. Medyo hirap siya pagka ano, uphill na may O B R. What more pa kaya pagka uh, meron kang camping gears. So kaliwa tayo, no? So what is up guys? Andito na tayo sa Antipolo Church kung saan magpapabless tayo ng ating motor na si Snow. The all new Honda A D V one sixty.
So pa-bless natin. No? Si Petra, walang bless bless yun. Pero ang bait nun. Yung Honda, yung Honda Click version one natin na one fifty. Checkpoint pa. Wait lang. No entry. Boss, saan ba pasok pag magpapabless ng motor?
Doon po parking na rin, dito ang blessing. Doon kukuha kayo ng papel.
Okay, thank you, thank you.
Okay, boss.
Ah.
Pagka parking po ng sasakyan niyo, palista lang kayo sa kumbento. Then, pila kayo sa letter A. Pagka may resibo na kayo, samahan niyo po yung parish.
Ah. Ah, dito i-bless.
Ito, sir, oh.
Dito ba i-bless, te?
Opo, magpapalista lang po kayo sa opisina.
Dito. Okay.
Donasyon lang po yung kahit magkano. Ito, sabay nyo na to. Itong pula.
So, dito pala ang pwestuhan ng magpapabless.
Depende po, sir, kung pag maluwag sa loob, pwede sa loob. Pag masikip na po, dito na po. Kung saan saan kayo nakaparking, doon po pinupuntahan. Kahit malayo, pinupuntahan po yun.
Okay.
Alis na lang.
Palista muna tayo. So, magpapalista muna bago yung i-bless.
Hindi. Lalagyan ng sasakyan. O, doon na lang, sir, para hindi kayo masagi.
Ang daming meron dito. <laughs>
Ano sabi?
May parking pala dun eh.
Sabi niyan?
Oo. Hanapin natin. Hanapin lang namin sa tapat.
No, nandiyan na nga sila.
So, dito, meron naman pala talagang parking tsaka ano, yung designated area para sa mga motor, kung i-bless, di ba? Meron lang talagang mga meron na wala sa hulog eh. So, ayan, hindi tayo. Di ba? Pagka-parking ka doon sa likod, tapos papupuntahin ka dito, pupuntahan daw doon para i-bless.
Magtatanong lang ako doon, ha?
Sige, sige. Hirap talaga, simbahan na lang, inaano pa eh.
Ano ba ang pagkakaiba ng pakialam ng nilalang? Nalaman ko na rin.
O, kayo po sa sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan, papuri sa iyo, Panginoon. Sinabi ni Jesus, ako ang daan ng katotohanan at ang buhay, walang sino man makarating sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo, panalangin po. Ama namin makapangyarihan, ikaw na may gawa ng langit at lupa sa iyong kapasyahan. Pinagkatiwala mo sa mga tao ang mga dapat gampanan sa daigdig na ito. Ipagkaloob mo sa mga maglalakbay na ito, sa pamamagitan ng motorsiklong ito, ang paglingap sa kaligtasan ng tanan. Sa kanyang pagparoon, sa gawain man o paglilibang, iyong ipadamang si Kristo kasama sa daan. Bilang Panginoong nabubuhay, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ama namin, sumasalangit.
Congratulations.
Sambahin ang mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa. Patawarin niyo kami sa alang. Huwag po kami, pwede pong itaas, sir.
Mm-hmm. Wait lang po.
Huwag po kami ipahintulot sa tukso. At iaadya mo po kami sa lahat ng masama. Amen po. Ito muna, sir.
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Blessing ulit. Para sa unang-una ngayon, magpakailanman. Sandali po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak. Magandang umaga po.
Okay guys. Snow is blessed. And yun, so what is up guys? Tapos na tayo magpa-bless. And thank you Lord sa blessing na pinagkaloob nyo sa aming lahat, no? Real Blood P H family. Sa bagong bike, sa ating bagong adventure bike, no? At sana ma masundan ulit, charot. <laughs> Yan, thankful tayo kasi meron tayong napabless na bagong blessing. So next spot natin is magla-lunch tayo para ano, celebrate lang ng konti yung ano, pagpapabless. So kita-kits tayo sa restaurant.
Borrow. Borrow ka.
Pala dito. Ganda. Papang S D E ah. <laughs> Nagugulo. Parang sarap mag-camping dito. No? Daan no. Ayun guys. Hinahanap ko yung daanan. Yan. Kasi parang walang naka, ano sa paligid eh. Close, close lahat eh. Dito. Dito pala oh. Ano, underground. Oro. Oro Underground. Ito, buying bridge.